Hello, good morning mga lalabs, mga bayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world, hello, good morning, happy Friday, happy weekend po sa lahat, no? So, <laughs> pag-uusapan natin ngayon ay <laughs> itong si General Capre, uh, General Nicolas Capre Torre. <laughs> Anong nangyari? <laughs> At akala natin atapang atao. Kung lumusob doon sa K O J C, oh, dala lang niya ay uh, tawag dito, arrest warrant, pero tumira sila doon ng labing-anim na araw, no? At binaboy ang K O J C dahil nga hinahanap si Pastor Quiboloy. Uh, binaboy nila, no, ng ilang libong sundalo, uh, pulis doon ang dala. <laughs> Ah, naku po. Tapos, ang pangalawa, ito, atapang atao ni Torre, hulihin si dating Pangulong Duterte at pinilit pang isakay sa eroplano ng ayaw. Ano sabi ni Torre sa video? Hilahin ko yan, hilahin ko yan. <laughs> Hindi sasama. O, ganyan, di ba? Tinatakot ang uh, dating Pangulo, eighty anyos. Ngayon, nasaan ang tapang mo, Torre? Bakit sa pangalawang hearing ng Senado, hindi ka sumipot? Ikaw ba ay natatakot or hindi ka pinasipot ng amo mo? Kayo, nila ni yung isang babae doon na pinagnanasaan mo na <laughs> nilabasan mo ng dila. <laughs> Balak pa yata dilaan ni Torre doon eh. Noong unang hearing, <laughs> habang nakatingin sa kanya si Fajardo, Jean Fajardo, hindi mo din alam kung ano talaga yung uh, ano talaga siya sa kanyang buhay. Hindi mo alam kung siya ba'y lalaki, babae. Hindi mo alam kung anong kasarian ng putang inang sinungaling na yan, no. Eh, yun. Wala din si Jean Fajardo. Eh, di ba sanay kayo magpa-interview? Media? O Boying Remulla. Sanay yan sa mga pamilya, ang tapang-tapang, ang yayabang. Tapos yun, nabuking nung unang hearing, sinungaling. Jonvic Remulla, ganun din. O saan kayo ngayon? Bakit hindi na kayo nagpapa-interview sa media, nagpapatawag ng press uh, <laughs> conference? <laughs> Wala na. O, sino pa? Si Marbil, mahilig yan. Magpa-interview, magtatawag ng press conference. O. Ikaw, Torre, matapang ka lang pala sa isang pastor at mga miyembro ng K O J C na walang kalaban-laban. Matapang ka lang kay dating Pangulong Duterte dahil isa ng matanda halos hindi na makalakad. Diyan ka lang matapang. Pero pagdating sa Senado, sa hearing, duwag ka pala.
Hmm, wala ka pang prinsipyo. Isa, isa, hindi lang yan, duwag. Number one na nga kayong sinungaling. Duwag, walang bayag. Bakit hindi mo ipakita na ikaw talaga ay matapang? Sagutin mo ang tanong ni Senadora Imee Mar- Imee Marcos at ang iba pang mga senador doon na magtatanong sa iyo kung talagang totoo ang mga pinagsasabi mo na sumunod ka sa batas at lahat ng mga ginagawa mong panghaharas kay, kay Pastor Quiboloy at uh, lalo na kay ano ito, dating Pangulong Duterte, nahihilahin mo pa. Baka gusto mo taong bayan ang hihila sa'yo para pupunta sa ano, sa Senado. <laughs> Ilabas mo ang tapang mo, Torre. Di ba yan yung uh, pinagyayabang mo? Matapang kang tao. Pero sa isang uh, Senate hearing, hindi ka pumunta. Bumahag yung itlog mong kuyos. Ew, nakakadiri ka. Diyan sa pamilya ni Torre, masaya kayo na yung padre di pamilya ninyo or yung kapatid ninyo or kung may nanay pa to, may, yung anak mo, balasubas si Torre. Proud kayo na yung pera na isinahod namin, taxpayers, mga O F Ws, dyan sa padre pamilya ninyo kay Capri Torre na yan, Nicolas Torre. Lumalamon kayo pamilya niya. Proud kayo sa pinaggagawa ng inyong ama, asawa, anak, kapatid. Nakakadiri ang ginagawa niya sa taong bayan. Nakakadiri ang ginawa ni Torre kay Pastor Quiboloy. Nakakadiri ang ginawa niya sa dating presidente. Tapos ngayon, isang hearing lang ng babae dyan sa Senado, abay bumahag ang itlog ni Torre dahil alam niya eh, magmukha siyang tanga, bobo, pagdating sa Senado, sa Senate hearing. Dahil bakit? Bobo naman talaga si Torre eh. <laughs> Dahil ang ginagawa niya ay labag sa batas. Kumpirmado na yan nung unang Senate hearing. Kaya hindi siya dumalo dahil duwag, natakot siyang harapin ang katotohanan.